Ano ba ang ibig sabihin ng broad spectrum insecticides at ang tinatawag na economic threshold level? Ang broad spectrum insecticides ay ang mga insecticides na malawakang pumapatay ng mga pesteng insekto. Ibig sabihin, hindi lang isa, dalawa, tatlo ang kayang patay ng insecticides na ito, kundi marami. Kung ating pakikinggan, napakahusay pala ng broad spectrum insecticides dahil marami ang kanyang kayang patay na pesteng insekto. Hindi naman imposible na sa isang palayan, hindi rin lang isang peste ang pwedeng sumira ng mga pananim. Kaya kung mag-spray tayo ng mga broad spectrum insecticide, siguradong patay din ang iba pang nagtatagong insekto sa tanim. Ngunit mga kaagri, ang hindi natin alam, kasabay ng pagkapuksa ng mga pesteng insekto, ay napupuksa din ang mga beneficial insects sa ating palayan na makakatulong sana upang kontrolin ang pagdami ng mga pesteng insekto. Ito ang disadvantage ng broad spectrum insecticides. Hindi kasi lahat ng insektong nakikita sa palayan ay peste, kundi may mga beneficial insects na kumakain din ng mga namemesteng insekto. Na kung ang mga beneficial insects sana ang ating napaparami sa palayan, hindi tayo gaanong makakagamit ng mga pamatay peste dahil sila na mismo ang tutulong para sugpuin ang pagdami ng mga peste. Nakakabawas na sa gastos, nababawasan pa ang aplikasyon ng mga pesticides na nakakasira ng kapaligiran at kalusugan. Paano nga ba tayo makakabawas sa paggamit ng insecticides? Unang-una, dapat nating i-monitor palagi ang ating palayan sa posibleng mga pesteng insekto na aatake. Bago tayo magdesisyon na gumamit ng mga insecticides, tingnan muna natin kung gaano karami ang presensya ng mga peste. Sa ganon ding paraan, tingnan muna natin kung gaano karami ang mga beneficial insects na nasa ating palayan. Kung makikita natin na mas marami ang mga beneficial kaysa sa mga pesteng insekto, hindi natin kailangan gumamit ng mga pamatay peste. Hayaan na natin na ang mga beneficial insects na ang susugpo sa mga ito. Ngunit kung nakikita natin na mas marami ang mga peste kaysa mga beneficial insects, dito na natin i-consider ang paggamit ng pesticides. Ngunit bago tayo humantong sa final decision, i-consider din natin ang tinatawag na economic threshold level or economic injury level. Ang economic threshold or injury level ay ang kapal o dami ng mga peste na maaaring makapagdulot ng malaking pinsala sa tanim at magresulta ng malaking kalugihan sa mga magsasaka. Kung ang populasyon ng mga peste ay lubhang marami at maaaring magdulot ng malaking pinsala sa tanim, this is the time to take action.
Ang broad spectrum ay hindi lamang limitado sa mga insecticides, kundi pati na rin sa mga fungicides at mga herbicides. At dito po nagtatapos ang aking video, mga ka-agri. I hope na may natutuhan kayo sa videong ito. If you have some questions and suggestions, just leave your comments down below. And don't forget to subscribe, like, and share. Happy farming!